Kung napanood ninyo ang unang vlog ko na kung saan ay pinakita ko sa inyo ang bayan ng Batan dito sa probinsya ng Aklan, ngayon naman ay papasyal ko kayo sa pwedeng pasyalan dito sa Karatig Barangay sa Batan, Aklan. Hi! Welcome to my vlog! Katulad sa unang vlog ko ay dito ako magsisimula sa Barangay Man of Batan dahil sa dito ako nakatira. Ang pupuntahan ko pala ngayon ay mga pasyalan dito sa Karatig Barangay ng Batan, Aklan. Pero bago pa man tayo makarating doon ay marami pang barangay ang madadaanan natin. Ang mga sumusunod na babanggitin kong barangay, ito yung mga dadaanan natin papunta doon sa pasyalan. Katulad na lang ng Barangay Manop, Barangay Lupit, Barangay Ambulong, Bayan ng Batan at Mandong. Nakarating na nga kami sa Barangay Mandong at hindi sa kalayuan nito ay mararating na natin ang Barangay Sungkulan. Yes, opo, Barangay Sungkulan ang isa sa barangay na pwede mong pasyalan dito sa bayan ng Batan. Kung naalala nyo sa unang vlog ko, ang sinabi ko doon na ang bayan ng Batan ay sa tabing dagat. Kaya ang pupuntahan ko ngayon ay isa sa pinupuntahan tuwing summer dito sa Barangay Sungkulan. Nakarating na nga kami dito sa Barangay Sungkulan at itong barangay pala ay papasok pa at medyo may kalayuan pa bago ka makarating sa tabing dagat. Sabi ko nga na itong pupuntahan ko ay isa sa mga pinupuntahan talaga tuwing summer. Kaya kayo kapag nagpaplano kayo mag-family outing ay dito na kayo pumunta. Kaway-kaway naman dyan sa mga nakapunta na dito. Alam ko familiar kayo dito. At kung nanonood ka pa sa part ng video ito, paki-comment naman kung anong oras mo napanood ito. Salamat! Ito nga pala ang pwede mong puntahan at pasyalan dito sa Barangay Sungkulan. Itong Burabukay Beach Resort, Waterfront Resort, at ang Buri. Sa part ng video ito ay papunta kaming seawall. Nung nagpunta nga pala ako sa abroad, wala pa itong seawall, pero nung umuwi ako ngayong taon at dinala ko ng asawa ko dito ay napamangha talaga ako sa ganda. Maganda dito manood ng sunrise sa umaga at sunset naman sa hapon. Maganda rin mag-family bonding, mag-picnic at kung ano-ano pa. Pasensya na rin kayo dahil seawall lang ang ipapakita ko sa inyo at hindi ko maipapakita ang ibang part na pwede mong puntahan dito sa Barangay Sungkulan. Pero nasabi ko naman na dito sa Barangay Sungkulan, ang mga pwede mong puntahan dito ay Burabukay Beach at Front Resort. Kung gaano kaganda itong seawall ay ganon din naman ang Burabukay at Front Beach Resort. Sa area ng Burabukay at Front Beach Resort ay may mga cottage doon. Nakarating na nga kami dito sa seawall at tingnan nyo naman kung gaano kaganda. Ito nga palang seawall ay sobrang haba nito. Katulad nga ng sabi ko, maganda dito mag-family bonding, mag-picnic, manood ng sunrise sa umaga, manood ng sunset sa hapon, at kung ano-ano pang pwede mong gawin dito. O siya, ang dami ko ng kwento sa inyo. Punta naman tayo ngayon dito sa Ubob kung saan matatagpuan ito sa Barangay Mandong. Katulad ng Barangay Sungkulan, itong Ubob Beach na matatagpuan dito sa Sitio Kotkot, Barangay Mandong ay papasok din. Isa din ito sa mga pinupuntahan tuwing summer. Katulad sa Burabukay Beach at Front Beach ay meron din dito mga cottage. Dito sa Ubob Beach, dito nyo makikita ang malaking bato. Nakarating na nga kami dito sa Ubob Beach at katulad ng Seawall, Burabukay, Front Beach, kung gaano kaganda, ganito din kaganda ang Ubob Beach. Habang nagvi-video ako dito ay nakita ko si tatay na sinusundo siya ng alaga niyang aso. Ay sana all sinusundo. Ang sweet naman ng aso niya. Bago kami pupunta sa susunod na pupuntahan ay nagpractice muna ako dito ng motor. Dahil sa kagustuhan kong matuto ay for the go. Kung kaya nga ng iba, ako pa kaya? Habang nag-iensayo ako dito mag-drive, ito namang anak ko ay Diyos ko, habol ng habol. Sige na, habol! Sabi ko nga dito sa Ubob Beach, dito nyo matatagpuan ang malaking bato. At ito na yon yung pinapakita ko. O anong kwentong Ubob Beach nyo? Kwento nyo nga dito sa comment section. Ang sunod ko namang pinuntahan ay itong tulay na kung saan matatagpuan ito sa Napti, na ang tawag nila dito ay Napti Bridge. Ito nga pala ang pinakamahabang tulay dito sa bayan ng Batan na matatagpuan sa Barangay Napti, probinsya ng Aklan. Katulad sa unang mga napuntahan ko, maganda din ditong tumambay, manood ng sunrise sa umaga at manood ng sunset sa hapon. At syempre, hinding hindi mawawala ang pagkuha ng video at pagsiselfie. O siya, sobrang dami ko nang kinakwento sa inyo. Tara, punta naman tayo sa Pandan Hills. Katulad sa unang pinuntahan ko, itong Pandan Hills ay medyo may kalayuan sa bayan ng Batan. Itong Pandan Hills naman ay matatagpuan sa Bayang sa bayan ng Batan, probinsya ng Aklan. Itong Pandan Hills ay isa din sa dinadayo dito dahil sa magandang tanawin, nakaka-relax at sariwang hangin. Katulad sa unang pinuntahan ko, itong Pandan Hills ay pwedeng pwede dito mag-family bonding, mag-picnic, tumambay at syempre hinding hindi mawawala dyan ang pagkuha ng mga picture, pagkuha ng video. Alam nyo ba na dito sa Pandan Hills minsan ginaganap ang mga prenup shoot o kaya naman yung dibu? O siya, tatapusin ko na tong video kong ito. Kung nagustuhan mo ang vlog kong ito, baka pwede mo namang i-share. At kung hindi ka pa naka-follow, paki-follow na rin, like and share. Maraming salamat! See you on my next vlog. Bye!